So ito mga ka-farmers, meron tayong mga, ang dami nating sisiw ngayon. So ito, ipapakita ko sa inyo. So ayan mga ka-farmers, oh. Itong mga sisiw na ito, ito yung ating mga G-fowl na mga sisiw. Ito na lang yung meron tayong mga medyo madami-dami na rin ito mga ka-farmers, kaya huminto muna ako sa pagbe-breed dahil sa dami nila. So ito mga ka-farmers ay siguro nasa mga 1 month old na yata ito. So hindi sila magkapareho ng laki dahil every week merong napipisa at paunti-unti lang, kaya sinama ko na. Kung mapapansin nyo, merong mga malalaki at saka maliliit. So dito naman sa kabila, so ayan. Yan naman yung last batch natin ng G-fowl. So merong malalaki, merong maliliit. So pinagsama ko na yan mga ka-farmers. So ito, meron ding mga nangalagas nito. Merong namatay din dahil sa plano ko na pinagsama yung mga malalaki at saka maliliit. So yung bagong pisa, pinagsama ko doon sa 2 linggo, yung edad, 1 linggo. Kaya meron ding mga nanghihina at saka namamatay. Kaya hiniwalay ko na yung mga medyo may kalakihan kumpara doon sa mga bagong pisa. So ayan, masisigla naman sila. So yan yung mga G-fowl natin. Merong mga sweater nakakross sa Golden Boy dyan mga ka-farmers. At saka merong sweater nakakross sa asil na konting dugo ng mga asil natin. So hopefully ay tuloy-tuloy yung paglaki natin mga sisiw. Dito naman, yan, ito yung heritage breed natin mga ka-farmers. So yan yung mga heritage breed na mga heritage breed natin at saka yung mga pure, I mean heritage breed, merong pure dyan mga ka-farmers at saka yung upgraded native. So siguro nasa mga 30 piraso yata yung upgraded native, tapos yung heritage breed nasa mga 20 plus.
So nalimutan ko na yung numbers mga ka-farmers, pero ito pinagsama ko na sila. At saka ang para ma-identify natin yung upgraded native at saka yung heritage breed, linagyan ko ng zip tie yung kanilang paa. So yung mga nai-zip tie mga ka-farmers, so merong zip tie kagaya niyan. Yan. So yung mga merong itim na zip tie, yan yung mga pure heritage breed natin. So mapa black, merong walang blackaustralorp pala mga ka-farmers, yung Barred Rock at saka Orpington Blue lang pala yung meron tayo. So yung walang zip tie naman, yan yung mga upgraded native na mga sisiw. So madali nating ma-identify yung dalawang breed mga ka-farmers. So kung sakaling merong bibili ng mga upgraded native natin, madali lang natin silang ma-point out dahil wala silang zip tie yung mga upgraded native. Yung heritage breed na pure meron yan, kagaya niya, no. So ganun lang mga ka-farmers ang idea ko para madali nating ma-identify yung mga sisiw dahil magkasing itsura lang sila, magkasing laki rin. Alright, so ito yung mga sisiw natin dito. Punong-puno yung ating brooder ng mga sisiw. So puntahan naman natin yung iba. So dito naman yung iba nating mga sisiw. Yan yung ating mga G-fowl din. So dito naman, ito yung mga G-fowl natin. Yan yung mga 2 months old na mga sisiw natin. So meron tayong mga almost 20 heads na sisiw dyan. Ang lalaki dyan is nasa mga 7 yata or 6 ba yun? So di ko mga parang 7. Tapos ito, 4 na lalaki at saka 5. So bali siyam plus meron pa dyan. Tapos yung iba dyan mga babae. Itong walang mga babae dito mga ka-farmers sa kulungan na ito. So ito, 4 na piraso yung nandito sa dumping pen. Doon naman sa kabila ay 5 piraso. So yun yung mga sisiw natin dito sa harap. Alright, so punta naman tayo doon sa likod. So yun mga ka-farmers, ngayon ko lang na-realize na ang dami ko palang mga sisiw pa na natira dito. So binilang ko mga nasa 200 plus yung mga sisiw natin. Hindi pa kasama yung mga heritage breed natin na mga manok or yung mga manok natin na mga G-fowl na mga malalaki. So kaya pala mga ka-farmers na medyo magastos sa feeds. So ito, meron pa tayo dito. At saka dyan, mga babae na yang nandyan. So ito, bago ko lang kakalapag lang dito sa lupa. Siguro mga nasa 3 days na yata sila dito.
So yan yung isa sa mga batch natin ng mga G-Fowl. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung mga sisiw natin ng mga heritage breed at saka meron pa tayong pabo dito, dalawang piraso. Alright. So nandito tayo sa brooder natin mga ka-farmers. Ito yung mga brooder natin. Ito yung brooder doon sa kabila noon na inilagay natin. Ngayon, transfer na natin dito dahil wala na yung area natin doon ay hindi na natin mapaglagyan ng ganitong brooder na type na brooder dahil nakasemento na. So ito, ipapakita ko sa inyo yung mga heritage breed natin na ito, mga lalaki lang ito mga ka-farmers. So ayan sila. Ito lahat ng mga nandito ay mga lalaki. So sineparate ko na mga ka-farmers para hindi na mas itong mga lalaki ay tutubo ng malaki or mabilis silang tumubo kumpara doon sa mga babae. So ito ay lahat na mga lalaki. Ito ay hindi, magpipili lang tayo dito mga ka-farmers ng ilan para i-breed at saka yung iba i-dispose din natin. So ito ay pinutulan ko rin ng tuka para hindi na sila magtutukaan. So yun yung sikreto natin para hindi magtutukaan yung mga sisiw natin dito. Alright, so yan yung mga Orpington Blue natin. Merong isang barred rock o dalawa. Alright, dito naman tayo sa kabila. So dito naman sa kabila, yan makikita nyo, meron tayong dalawang pabo. I don't know mga ka-farmers kung babae o lalaki ba yan. Hindi ko marunong mag-identify. So yung kasama niya, pinagsama na natin doon sa mga heritage breed natin ng mga sisiw. So Orpington Blue, tsaka tapos merong barred rock. At merong ilan dyan mga ka-farmers na upgraded native. So dito naman meron tayong dalawang brooder. Meron ding laman ito mga ka-farmers. So yan yung mga white leghorn mga ka-farmers. Ang dami nila oh. Yan oh, yung kulay nila. So ito hindi ko na nilalagyan ng ilaw mga ka-farmers dahil ang purpose lang naman ito nila ay lumaki at hindi naman sila gaanong kalakihan kumpara dun sa mga heritage breed. Kaya wala nang ilaw, tinanggalan ko na ng bulb para hindi naman masyadong makakatipid tayo sa pagpapatuka sa kanila. So sa gabi matutulog na sila, umaga at hapon lang yung bigay natin ng patuka sa kanila. So yan o, meron pang natira. So malalaki na mga ka-farmers yung white leghorn natin. Dami din nila. Halos lahat ito mga lalaki mga ka-farmers. Ito yung gagamitin din natin pang crossbreed sa ating mga heritage.
Alright. So dito naman sa kabila, yan. Ito ay yung mga Orpington Blues natin. So meron tayong siguro 10 or 11. Lahat ito mga ka-farmers ay mga babae na. So sineparate na natin yung mga lalaki. Alright. So yan, ang gaganda nila mga ka-farmers. So ito yung gagawin nating breeder din. Hopefully ay lahat sila ay lumaki nang hindi nagkakasakit. Alright. So ito rin mga ka-farmers, meron tayong order din ng mga manok na para katayin. So yung mga heritage breed ko na pure, bali sa May pa ito kukunin, 5 piraso lang naman. So hopefully yung mga heritage breed natin ng mga rooster ay aabot ng tigi 1 kilo by the time nga umabot ng May. So yun yung ibibigay natin dahil yung mga upgraded native natin medyo maliliit pa talaga sila or hindi aabot sa ganong timbang. Alright, so dito naman sa likuran natin mga ka-farmers, pinalinis na rin natin, pinatanggal na natin yung mga kulungan natin na old na kulungan natin na nasira na. So yan, wala nang kulungan dyan sa likuran. So medyo malawak na yung area natin. At dito rin, yan o, malawak na rin yan. So kinakailangan natin mga ka-farmers na gumawa ulit. So paplanuhin ko rin kung paano ang pag-set up. Tapos meron naman tayong mga panibagong kawayan na nakuha. So paunti-unti lang mga ka-farmers at malagay din natin yung mga kulungan. Alright, so yun lang mga ka-farmers. Kung meron kayong mga katanungan, comment lang sa ilalim at ating sasagutin yan. Hanggang sa muli mga ka-farmers, maraming maraming salamat. See you in my next vlog at happy farming! Woo! Woo! Woo!